Yun naman si Colette. Ano na naman ang ginawa sa aming kwarto? Ang gulo-gulo na nga. Ano yan? Nagluluto ako kung ano-anong ginawa. Ginawa ng board ang aming dingding. Kalat-kalat na naman. Pupunuin yata ang aming dingding. Oh, ang dami pa. Ano ba yan? Halika na, maglakad ka na sa baba. Nag-exercise ka naman. Tagal ka na hindi nakakapaglakad. Ha? Mauuntog ka dyan eh. Huwag ka na magpuspos. Malaki ka na, oh. Lampas ka na diyan. Halika na, maglakad na ikaw sa baba. Para maka-exercise ka. Tagal ka na hindi nakakapaglakad. Dali. Okay na, pogi na ikaw, pogi. Good, good, good. Pogi na yan, poging-pogi. Halika na, mahal. Halika na. Ayan, paglakarin natin, guys. Sabi ko, magbilad siya dun sa araw. Go! Sayaw-sayaw ka na naman. Sige na. Dami ng kalokohan eh. Saan saan napapanood ang mga sayaw-sayaw. Dino, sa araw, anak. Para maarawan ka. Yan, nadala yung salamin mo. Kalimutan namin dalhin ang kanyang salamin. Mahangin, malamig. Tagal na din nasisikatan ng araw. Try namin next time pag nag-day off ako ng full. Dadalhin ko sa isang park para doon siya maglakad. Sige, lakad ka. Kahit na half hour lang. Oh. Yan. Matuto ka man lang maglakad sa ganyan, okay na. Paunti-unti, anak.
Kahit ikot-ikot lang siya dito guys, importante hindi niya makalimutan at hindi siya tamarin sa paglalakad na ganyan. Malaking bagay na rin. So, sa ngayon talaga, ganito lang. Hindi natin mapukusan dahil nga sakitin na naman, eh, at least kahit papaano, makapaglakad-lakad siya. Paminsan-minsan. Ay, masyadong busy tayo sa trabaho. Halos hindi tayo magkaroon ng time. Tapos minsan, hindi rin maganda ang aking pakiramdam. Yun na. Kailangan talaga ng pahinga. Kailangan siguro ng ipahinga talaga ito. Saan ang punta? Ikot ka doon, doon. Punta ka doon. Yan. Medyo ano na ang init ng araw. So, hindi natin pagtatagalin ito dito na maglakad kasi medyo nakakapaso na yung araw. Ano? Bakit pa? Hmm? Doon, doon, anak. Ah, pasok ka na doon. Sige na, balik na doon sa ano. Balik na doon, balik na doon. Balik ka na doon. Balik ka na doon. At namumula yung mata sa araw, oh. Doon ka na sa lilim, anak. Doon. Punta na doon, doon, doon. Punta ka na doon. Pero namumula yung mata mo, oh. Hindi pwedeng maarawan. Namula agad, oh. Tignan mo, oh. Namula kaagad ang mata mo, oh. Sige na, punta na doon. Hindi natin dala yung salamin. Tignan nyo, guys. Namula agad yung kanyang mata, oh. Tignan eh. Huwag mo pikit. Namula agad. Namula agad yung kanyang mata. Hindi yata masyadong makita, pero namula na agad yung kanyang mata. So, hindi talaga pwedeng magbilad sa araw ito. Ayan, pula na. Oh. Namula na agad ang mga mata niya, oh. Yung mata niya kasi, guys, masyadong dry. Hindi siya Actually, umiiyak yan ng walang luha. Swertihan lang talaga kapag kaya ni umiyak na tutulo ang luha niya, pero the rest talaga, hindi talaga yan umiiyak ng may luha. Kaya may maintenance siya sa kanyang mata para hindi siya yung mag-dry ng sobra, as in totally dry. Maintenance yun sa kanya, yung eye drops niya. Gawa ng kanyang, ewan ba, cornea ulcer. Yung kaliwa lang naman, pero yung kanan okay na. Wala na siyang, parang ano yun kasi guys, katulad ng parang cataract din yun sa labas. Hindi siya maoperahan before nung maliit pa siya dahil komplikado sa kanya. Gawa ng, yun na nga, sa sitwasyon niya na hindi siya nakakarinig at hindi naman niya masabi yung kanyang nararamdaman, ano, is hindi in-advise ng doktor na operahan yung kanyang mata dahil baka raw magalaw niya or ano, dahil nga hindi niya masabi, pag nangangati, baka kuskusin niya is magkaroon ng mas malalang komplikasyon, eh, lalong mawala ng paningin. Hindi naman na kami binigyan ng appointment na ano, dahil before, kinakayod talaga yung parang katarak niya na yun sa labas. So, yun na nga ang gusto sana nila is palitan yung kanyang cornea. Kaso hindi magawa dahil nga sa ano, sa sitwasyon niya, no. So, mini-maintain ko na lang ng eye drops na ibinigay nila sa amin. Yun lang. So, yan ang iniingatan ko kasi napakahirap na mawalan pa ng paningin.
Nagpahilot muna ako sa kanya kasi sumakit bigla yung ulo ko. Siguro sa araw na yung gawa ng aming pagkakababa. Bigla na lang akong nakaramdam ng sakit ng ulo saka yung batok ko, kaya pinahilot ko muna. Mabuti na lang at masunurin naman. Kahit na walang puwersa ang kanyang paghilot, eh, okay na rin, nakakaginhawa na rin.